So yun, good morning guys. Another day, another workshop. So mapapansin nyo, meron tayo ditong Chinaman's Hat dito sa ating likuran. Yan, ganito yung kanyang bulaklak, red Chinaman's Hat yan. For today's content guys, mag si setback tayo. Ayan, matinding setback to guys. Ano gawin natin dito sa ating material? Yan, bago natin ito setback guys, meron tayong minarokok dito na may mga ugat na. So ngayon, i-harvest muna natin yung kanyang mga markot. And pagkatapos nun, mag-setback tayo. Ayan. So papakita ko sa inyo guys yung ating mga minarokot. Let's go! Ito na yung ating material. Yan, papakita ko muna sa inyo yung kanyang puno guys. Ito dati itong buo noon guys, ngayon, yan, nagka nasa loob. Mapapansin nyo. Bali yan, puro ugat na sa loob niyan. Pati dito. So, ganyan yung ating puno ngayon. O, itong puno natin ay inaitanim sa kanyang training pot noong November twenty eighteen. Ay, six years na siya. Ay, may six years na itong ating material sa kanyang puno. Ito nga guys, papakita ko sa inyo yung ating mga minarakot. And ito po yung isa. Bali may mga ugat na to guys, kung mapapansin nyo sa loob, ayan, yung puti na yan. So ito, yan, mapapansin nyo may ugat na rin yan, yung puti. Ayan yung mga ugat na yan guys. Dito pa. Yan, harvest na natin to mga to. And para tuloy-tuloy ang ating propagation, i-grab natin sila. So yan guys, mag-setback tayo ngayon. Kumbaga back to zero talaga tayo, matinding setback. And so let's go! Alright, bago nga natin ipa-finalize yung pagsisetback, aalisin na muna natin itong mga mahahabang branches para naman syempre klarong-klaro ang ating pagsisetback. Bakit ko nga ba ito isi-setback? Ayan, sa araw-araw nga nating paghahawak ng ating mga bonsai, sa araw-araw nga na lumilipas, meron tayong bagong nakikilala sa larangan ng bonsai. At sa lumilipas na yon, meron tayong bagong nalalaman. At yan na nga, nagpapasalamat pa rin tayo dahil naituturo nga nila ang hindi pa natin nalalaman, lalong-lalo na nga sa pag-workshop. So yan, sa mga masters ko dyan, maraming maraming salamat sa inyo. So yan, ito na yung kinalabasan ng ating pagbabawas ng branches. Yan, at ipapaikot ko para makita niyo yung kabuuan ng ating material. So oras na para sa setback at napakatindi ang pagsisetback natin. Ang kagandahan pa rin to, mas maaga natin nalaman yung mga dapat gawin kaysa naman malalaman natin kapag huli na ang lahat. Kaya mahalaga na malaman natin yung tama para maitama ang ating mga mali. Kaya naman dito hindi ko pinagsisihan ang aking pagsisetback. Kaya naman sisigurado ko na mas maganda ang kalalabasan nito kumpara nga sa dati kong layout.
Ayan, ito na yung ating final setback. Kagandahan din dito, may mga apple na tayo ng mga primary. Kagandahan nun, hindi na tayo magba-branch selection. So yun guys, tapos na yung ating pagsisetback ng ating Chinaman's Hat. Uh, medyo na po yung nangyari sa kanya. Halos back to zero tayo. Ayan. So yun na guys, yung nangyari sa kanya. Yung kabuuan na nangyari, ito na po. Bali parang back to zero na rin. Setback tayo, setback. So bali, nag-iwan lang tayo ng mga two to three inches na sa ating mga primary. Uh, ayan. Mga to. So matinding setback talaga yung ginawa natin. Ayan. So, tugas yung ating mga pinagputulan. Yan karami. So, ito yung mga branches niya na tinanggal natin sa kanya. Yan din karami. At siyempre, ito yung ating na-propagate na earlier ring. Tatanim natin sa ground para tuloy-tuloy ang ating propagation. So, ayan guys. So, ayan nga guys, maraming maraming salamat sa panonood. So, aabangan natin yung part two nitong ating Chinaman's Hat. And lagi ko kayong i-update para sa ating material na ito. So, salamat sa suporta.